Alam mo ba na sa Pilipinas, pag nag-chat ka tapos na seen pero hindi nag-reply, ang ibig sabihin nito ay hindi ka importante? Mga kaugalian ng mga Pinoy, siguradong relate ka sa sasabihin ko sa huli. Alam mo ba na sa Pilipinas makakakita ka ng nagvi-video call pero noo lamang ang kita o kaya ang camera ay sadyang nakapatay? Alam mo ba na makakakita ka din dito na tamad pero ang lakas magreklamo? Alam mo ba na sa Pilipinas ay madaming boss kahit wala namang sariling kumpanya o madam kahit wala namang hasyenda? Yan ang paraan ng mga Pinoy bilang respeto, lalo na kung ang kausap nila ay hindi pa kakilala. Boss, bilhin mo na, bagay yan sa'yo. Alam mo ba na pag ang crush mo ay tumabi sa'yo, ang mga kaibigan mo ay nagkakaubo, ihem, ihem, habang nang-aasar sa isang sulok? Alam mo ba kung bakit madalas tayong pinapatulog sa tanghali ng mga magulang natin? Kasi pag nagkaedad ka na, kulang na ang tulog mo dahil sa mga nakaatang na responsibilidad. Alam mo ba na ang ibang kabataan ay maaga kung matulog, mga 2 a.m. to 5 a.m. Madalas ay may kachat pero walang label. Uy, matulog ka na, di naman kayo. Oops.